Welcome back sa aking channel. Dalawang korona, dalawang reyna, isang gabi ng tagumpay para sa Pilipinas. Sa loob lamang ng 24 na oras, dalawang Pinay beauties ang nagsabog ng ganda at talino sa international stage at parehong umuwi ng korona. Isang proud moment na naman para sa ating bansa sa larangan ng international pageants. Unahin natin ang bagong reyna ng turismo, Patricia Anne Nichole Bangug, na itinanghal bilang Miss Orient Tourism Global 2025. Ginanap ang kauna-unahang edisyon ng prestihiyosong pageant na ito sa Malaysia at sa unang pagkakataon, isang Filipina agad ang nag-uwi ng inaugural crown. Isang napakagandang simula hindi lang para sa kanya, kundi para sa Pilipinas sa pageant history ng Miss Orient Tourism Global.
Miss Aura Philippines.
Kasabay ng balitang yan, isa pang Filipina beauty ang tinanghal bilang kampeyon sa ibang panig ng mundo. Congratulations kay Krishan Pauline Alerre, ang bagong Miss Aura International 2025 Grand Winner na ginanap sa Turkiye. Napakagandang tagumpay ito para kay Krishan at sa buong pageant community ng Pilipinas. Ang kanyang poise, charm, at dedication ang tunay na nagningning sa entablado.
Philippines welcome you are. They say the future is female. If that's true, what kind of future do you believe she will create?
Teşekkür ederim and Merhaba Turkey. I believe female can be a future and she can create a world where she can empower others, a world driven by empathy, equality, and innovation, and a future where purpose guides progress. But after all, I believe regardless of gender, they can be a future as long as they have the willingness to create an all amazing impact globally. Teşekkür ederim and good evening, everyone.
Thank you so much, Miss Philippines.
Isang gabi, dalawang korona at isang bandilang taas noong ipinagwawagayway sa buong mundo, ang bandila ng Pilipinas. Mula Malaysia hanggang Turkiye, muling napatunayan ng ating mga beauty queen na walang makakatalo sa ganda, talino at puso ng mga Pilipina. Mabuhay kayo, Patricia Anne Nichole Bangug at Krishan Pauline Alerre. Salamat sa inspirasyon at dangal na inyong ibinahagi sa ating bayan. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share.